Nangakyat nga ako ng rambutan at pumunta ng bayan para dumalaw sa puntod ng lolo at lola at nagbiak ng napakalaking Tobleron. Magandang araw, guys! Unang araw nga namin ari dini sa Mindoro at ari nga ang sumalubong sa amin. Anong pagkakalakas baga ng ulan? Ay akala mo'y bagyo na eh at may kasama pa ngang malakas na hangin. Habang kasagsagan nga ng malakas na ulan ay naandini nga ako sa likod ng bahay ng aking tita at ari nga yung malaking langka at akin yung babalutin ng malaking plastic. Ari naman ay hinog na, kaso nga laang ay medyo matigas pa kaya babalutin muna ng plastic at palalambot-lambutin natin ng kaunti nang masarap ngang kainin. Kaso nga laang ay sobrang laki nga na ring langka ay hindi nga din kasya doon sa malaking plastic, kaya nga ang aking ginawa ay hiniwa na laang yung plastic para ipulupot na laang doon sa malaking langka. Ay ayos din naman eh, ilalim laang ang walang plastic, makalipas lang ang 2 araw ay ayos na at pwede nang kainin. Hindi nga laang nabidyuhan at wala nga ako nung pinagbibiak aring langka. Pagkatila naman ng ulan, aring aking isang tita ay nagaya nga din sa gilid ng bahay at mamimitas nga daw kami ng mga hinog na rambutan. Kaya nga kinuha ko na nga aring panungkit at atin na nga susungkitin yung tungkos ng rambutan. Kaso nga laang sa lalaki baga ng tungkos ng rambutan ay hindi nga nagkasya doon sa silo ng panungkit. Kaya ayan, nagpasya na nga akong umakyat para makapamili din ng maayos-ayos na rambutan. Ako nga pala ang umakyat dyan, tapos tagasalo ko naman aring aking tita para hindi nga malamog yung rambutan. Ako nga ay medyo kinakabahan pa dyan sapagkat aring ang puno ng rambutan din sa gilid ng bahay ay medyo may katandaan na rin kaya gato-gato na din ang mga kahoy-kahoy. Kaya nga ako'y medyo ingat-ingat dyan ay bukod nga sa gato ay medyo madulas nga din sapagkat kakaulan-ulan nga din nung time na yaan. At ari na nga ang aming mga nakuhang rambutan. Aba ay madami-dami rin kaya nga atin na nga titikman kung ano nga bagang lasa ng rambutan din sa tabi ng bahay. Abay matamis din naman eh, tapos makatas o diga ay may ngut-ngutin. Kinabukasan naman ay ari nga at nasa biyahe na nga kami at dini nga sa bandang Sampaloc ay napakalaki nga ng tubig at umabot na nga dini sa gitna ng kalsada. Nasa jeep na nga kami niyan at bumabiyahe at pupunta nga kami sa bayan ng Naujan sa sementeryo at dadalawin nga namin ang aming lolo at lola. Medyo madami nga kaming dadalaw ngayon at halos mapuno na nga namin aring jeep. Nagsiuwian din kasi yung ibang anak ni nanay na taga Valenzuela, Bicol at ibang bansa at sabay-sabay na nga kaming dadalaw. Baha pa nga dini sa sementeryo papunta doon sa puntod nila nanay at ano gang pagkakalakas lagi ng ulan dini sa Mindoro.
Baha.
Sige, magliwas na kayo.
Kay.
Dapat nagdala ka ng mantika.
Are, nandito. Kay, ano, kuya.
After nga naming mag-iyakan doon sa puntod nila nanay ay nagpasya na nga kaming pumunta sa palengke doon sa bagong bukas na Save More at namili nga laang ng kaunting kakailanganin sa bahay. At pagkatapos nga naming mamili at ari na nga ay pauwi na nga ulit kami at di na nga ulit kami dumaan sa Sampaloc at baha pa nga rin pagdaan namin. Hindi na nga laang ganun kalalim pero ang lakas pa din ng agos din sa kalsada.
Kinagabihan naman guys at ari nga ang aking anim na tita at nag-iipon-ipon nga dini sapagkat bibiakin nga daw aring 4.5 kilo na Tobleron. Bukod nga sa tunaw na nga aring chocolate na are ay nilalanggam na nga din, kaya ayan nagpasya na nga silang hiwain are. Hahatiin nga pala nila aring malaking Toblerong are sa 12 sapagkat 12 nga silang magkakapatid. Ako naman dini sa Gedli ay tamang video laang at kurot-kurot na mga labis-labis.
Hahalugan yan dyan. Taas siya. Kaya sigurado. Sige, na naman siya. Bakit? Inig na kaya. Yeah.
Nagtuturoan pa nga dyan kung sino nga baga daw ang maghahati at kung paano nga ba daw ari hahatiin sa 12. Gumamit pa nga sila dyan ng panukat na papel para daw pantay-pantay ang hati at walang lamangan. Di bali ang naging strategy nga nila dyan ay hatiin nga muna sa dalawa, tapos yung dalawang hati ay pag-animin para nga maging 12. O pak, ang galing sa math ay charot. At after nga nilang mahiwa ng 12 ay ari na nga kanya-kanya na nga kuha ng kabahagi. At ako nga ay makikidampot-dampot din at kukunin ko nga ang kabahagi ng aking papa at ari nga at ipapakita ko nga sa inyo kung gaano baga kalaki ang isang tipak na ring Toblerong ari. Aba ay malaki pa sa aking kamay eh.